Yan po ang pagkain ng mga baka, mga hayop. Yan, ini-stock nila yan pag mga winter. At ito yan naman yan. Kanilang, yan yung kanilang ginagapas. Anong bang Tagalog sa ano? Yan. At yan, eh, pagdating ng ano, summer, ayan ang ipupulon. Yan, ipupold ng ganun. Patapos, patas, patas. Pag winter, inong inuutay-utay. Yan ang pagkain ng baka. Ayan. Hello po. Andito po tayo ngayon sa napakagandang view. Ayan. Ito ang mga pinupuntahan lagi ng mga turista dito sa Toscana. Toscana, Italy. Hello po, kung bago lang po kayo sa aking channel, paki-subscribe naman po, paki-suporta. Salamat po. Ayan. Hello po. Yan po, isa sa pinupuntahan dito ng mga turista. Itong lugar na ito, na napakaganda. Ayan. Ayan. Bali, isang villa. Diyan ang ginaganap ng mga kasal. Ayan. Ang lugar na yan. Napakaganda ng lugar. Kung makikita nyo, bulubundukin, yan. Sa Italiano, ang tawag diyan, paradiso. Sa Tagalog, paraiso. Yan, ayan po. Ang gaganda ng bato, oh. Ang lalaki. Ito naman. Yan, papunta po tayo sa, ano, sa Amiata. Kung saan may mga kuwan, may mga yelo. Yan, lugar na yan. So, oh, ang ganda ng ano. Ang ganda ng mga kuwan. Yan, ang gaganda ng kahoy, ang ganda ng puno. At sumusuloy sa mga ano, sa batuhan. Ang lalaki pa, oh. Ang lalaki ng puno. Isipin mo sumusuloy ang ano, ang mga kahoy na yan sa ibabaw ng bato.
Ayon sa kwento, eh, ang Italy daw ay dating dagat. Kaya, yun siguro, eh, panahon una ay lubog sa ano, sa tubig. Ito, ang gaganda ng ano, mga kahoy. Ito ay pag summer, eh, maraming napunta dito. Ayan, oh, yung mga bahay na yan, rest house yan. Pero sa ngayon, wala yan tao, wala nakatira. Bahay bakasyonan lang yan ng mga mayayaman. Yan. Yan yung mga poste dyan na merong ano, yan mga kulay. Yan ay palatandaan sa, kasi nalubog ito sa ano, sa yelo. Pagka winter na winter talaga. As in ngayon magsa-summer na, medyo kukunti na lang ang yelo. Kaya yung may mga poste sa tabi na yung may itim, yellow na yan. Palatandaan niya na para pagka nagyelo ay nasa gitna yung kalsada. Yan ang ano niya. Yan ang mga ano, bahay bakasyonan, ang gaganda, no? Sa ngayon, winter pa, makikita nyo parang patay na yung mga puno, oh, wala nang dahon. Mabubuhay po yan sa June. Kakameron ng bulaklak yan, ng bulaklak ng dahon, utay-utay. Yan. Napakagandang lugar ito. Napakataas nga lang. Bundok na po, ano. Yan. Ko, ang daming bato. Gaganda na sumusuloy sa ano, sa, ayan, sumusuloy mga ano. Sumusuloy ang mga kahoy sa ibabaw ng mga batuhan. Ayan. Bundok po ito, ha. Hindi ito patag, hindi rin po ito malapit sa dagat. Malayo po ito. Makakapagtaka ka bakit ganyan, ano, mga batuhan nakakuan. Yan po, yan nakikita nyo pong yan, eh, yelo yan. Yan. Yelo. Yan. Ito, yelo po ito. Yan. Yelo. Ay, bumaba na. Kasi nga, ay, medyo kuwan na dito. Yung March na kasi, ano na rin, malapit na rin, magkatapusan na ng March eh.
Hello guys. Welcome po sa aking YouTube channel. Kung bago po kayo, paki-subscribe naman po. Salamat po sa mga bago po. Eh, paki-subscribe naman po at pag nag-monetize po tayo, eh, tuwing uwi po ako ng Pilipinas, yung kikitain po natin ay i-share po natin, share the blessings. At hindi naman po yung ating income ay unlimited. As unlimited lang po. At OFW po ako. Ang income ko naman po ay tuwing may trabaho eh. As gusto ko naman po maging charity vlogger, eh, paki-share naman po, paki-subscribe. Yan po. At tayo po ay makatulong din sa kapwa. At yung mga susweldo natin ay atin ding ipamimigay. Salamat po sa mga nagtsatsaga na manood ng aking video kahit ay hindi naman po kagandahan. Salamat po. Yan po yan. Dito po yan matatagpuan sa, yan, nakalagay po yan. Comune Abbadia San Salvatore, o bayan ng San Salvatore. Yan po. Bayan siya. Yan. Mga pinupuntahan ng mga tourist spot. Yan. Yan. Ang ganda. Para yung kaibigan na napakatagal ko ng kaibigan. Para ko na siyang kapatid at since 14 years na lagi kami magkasama. Yan. Ang ganda ng ano dito, mga kahoy. Yan, sasakyan namin. Magkasama kami ng kaibigan ko yan, magkapera man o wala, magkasama kami mag part-time. <laughs> Yan ang ano. Eh, kailangan mo din dito sa ibang bansa ng kadamay. Kasi napakahirap dito ng nagsusolo ka. Oh. As wala ka namang kamag-anak, puro nasa Pilipinas. Eh, kailangan mo ng mga kadamay. Ganon talaga ang OFW. Ayan, kalsada, yellow yan. Mga bato. Ang gaganda ng mga kwan. Mga puno ay kwan eh. Buhay sa mga bato ano. Siyempre, ang ilalim niya lupa nga. Sa ibabaw yung mga batuhan. Pero doon sa ating dinaanan kanina eh, ang lalaki ng mga ano, ang lalaki ng tapak ng bato.
Yan. Oh, nagwi-winter pa dito. Winter pa rin. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Yan. Ayun ang pantulak ng yelo. Yun, yung kulay yellow. Pantulak. Tsaka yung isa yun, yun. Parang grader. Pagka bumagsak ang yelo na marami, tinutulak na. Nakahanda na. Yun. Yan ang pantulak nila. Ha? Oo. Yan, may bayad dyan. Yan. May grader nila. Tsaka ito maliit na ito. Yan. Yung malaki, pantulak talaga yan. Ang kapal ng yelo. Ayan. Ang pantulak na lang ang kuwan. Ayan. Puro yelo.
Hindi.
Sa tayo, magkakape tayo? Oo. May daan ba dyan? Oo, may daan dyan. Madulas eh. Madulas. Oh, puro yelo. Puro yelo. Lamig dito, sobra. Bakit? Dito, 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 madulas yan. Yan, ang balian di ay. Ito ay bar, kapehan. Oh, may sounds. Delikado tayo dyan. Maka-copyright tayo.
Bukas yan.
Oo.
Ha?
Bukas, bukas. Ay, moral na at may sounds, maka-copyright ako. Okay, bye-bye po. Ayan, nasa kapehan na kami. Lamig, ano ba? Anong iyong kuwan?
Iniwan ko pa ang speech ko. May speech ka dyan? Ha?
Ano? Yung buo.
Ciao, ciao. Posso? Faccio un video?
Eh?
Sto... Sì. Ito yung mga machine na pa. Nako, maki-copyright ako nito. Ito yung mga ano, mga kuwan niya, machine para pang-preserve ng ano, ng yelo. Yan. Yan. Yan, oh, puro yelo. Ito machine din yan. Kasi tourist spot ito. Sa baba wala nang yelo. Dito, ito ginagawa nila ano para ma-preserve sa ano, mga machine na yan. Pagka Saturday and Sunday, maraming yelo ito. Kasi nga yan oh. Yan yung tubo na yan. Nag-aano yan ng tubig. Dadaan dyan tubig na fresh. Meron siyang ano, machine na hanginan na kuwan. Yung tubig magiging yelo. Magiging yelo, papatak yan dito. Plus malamig itong lugar na ito. Sadya naman nagwi-winter din nga dito. At kita nyo naman sa ating dinaanan, dadagdag ang yelo. Tsaka mapapanatili nila yung dami. Yan, kaya merong machine. May mga hotel dito. At ang ganda ng lugar. Pero talagang malamig. Snowboard.
Yan, babalik na ulit kami. At kami naman magpe-prepare namin kakainin sa tanghalian. Yan. Ganun ka-safe din ang kalsada din ito. Mga ano, talagang may nakasulat pang stop o ano, may mga guhit pa talaga. Yan ang kotse ko dito. Yan. Ayan. Pauwi na kami niyan. Ang mga nadadaanan, oh, may mga yelo. Ito na nakakatakot kung pagmamasdan mo yun, oh. Yan, oh, yan yung batong yan, oh. Kukunti lang naka, ano, kukunti lang nakakuan. Nakadikit ang ano, pero ang taas ng ano, bigyan kayo nakabitaw. Ah, ipit. Mabagsakan. Katakot yun, ah. Yan. Yung mga madadaanan, may mga konting, konting yelo. Yan. Palusong po ito. Hindi po ito paahon. Kanina nag-ahon tayo. Ngayon palusong na. Yan. Napakalamig. Kung tinama ng nasa refrigerator, mas malamig pa. Mas malamig pa sa freezer. Kasi yung hangin, yun ang malamig doon. Tapos yung singaw niyan, malamig. Ito mo, yan. Nasa baba na tayo. Ayun, yan, mga mapuputing yan, puro yelo yan. Yan, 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 yan. Ayan, oh. Yan. Puro yelo. Yan. Bye-bye po at sa susunod po mga video. Salamat po sa inyong mga panonood. At paki-like and share naman po. Salamat po ng marami. Ang ganda. Ang ganda ng ano,
May nakabili na, pero
May nakabili na?
May nakabili, pero si Jamal pa rin ang ano, nag-ooperate.
Sino, sino?
Si yung may-ari pa rin nag-ooperate. Halimbawa, may mga matrimonyo, may mga birthday.
Siya pa rin mag-ooperate.
Oo, dahil sinong pupunta doon? Kung walang ano ng ano, kung walang magkukuhan dito sa baba, dahil nandito ang hotel sa baba eh.